Ha?
Hindi naman ganun kabigat guys. Magaan lang naman kasi ano, tuyo na yung kahoy. So, ito na yung day three ng aming umuusok na uling. Ayan po sa baba. Titingnan natin kung ilang stick na lang ba ang naiwan. Kapag maubos lahat ng stick na tumatayo ay pwede na po siyang hanguin. Ang stick talaga yung binabasihan namin kapag pwede na hanguin ng isang bulkan ng uling. Bulkan? Ayan na. Sa kabila ay meron pang stick and dito sa kabila wala na. So, hindi pa nahango ang uling na to. Meron na naman ulit. Ayan. Ayan. Lah. Sabi, ayan. Diyan sa kabila ay wala na pong stick. Dito na lang. Ayan. Diba? So, kapag nagbabantay ng uling ay doon lang sila natutulog. Ayan. Wala kasi kaming ano, ang tawag doon, trapal. So, tutulong na rin tayo sa paghahakot ng kahoy. Eto, may dala akong jacket. Dahil wala naman tayong pasok, so tutulong tayo. Ganyan. Yan, parang lalaki naman ata yung <laughs> mukha ko. Hindi pa nga nahango yung umuusok na uling. Maghahakot na naman ulit ng kahoy. Para kapag, ano, kapag nahango na yung uling, napasok na sa mga sako, nandyan na yung kahoy. Putulin na lang at file naman ulit. O, diba? Ganyan ang buhay. Ganyan kahirap ang buhay. So, pupunta tayo dun sa kabila. Sasama tayo dun sa kanila para maghakot ng kahoy. So, ayan. Malayo pa yung hinahakutan ng kahoy. So, ayan si Edsel.
Ayan.
Napakainit. So, tutulong na rin tayo sa paghahakot dahil wala naman tayong pasok. So, ito yung gagawin natin. Ang kahoy. Hindi naman ganun kabigat guys. Magaan lang naman kasi ano, tuyo na yung kahoy. So, dami-damihan na lang natin. So, ito lang yung dadalhin natin. Oh, Diyos ko. So, ayan. Pahinga muna. Ayan sila.
So ayan, pahinga muna.
Iwan natin yung malaki kasi mabigat na.
So, tama na muna yung paghahakot ko ng kahoy kasi uuwi pa ako ng bahay tapos magluluto ng aming hapunan. So, yun lang. Pa-share and pa-follow naman po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.
Ha?
Yun ang tama.